Sa bayan ng Dasol, Pangasinan, matatagpuan ang Tambobong Beach. Isang paraisong tila lihim na iniingatan ng kalikasan. Maputi at pino ang buhangin, kalmado ang dagat, at napapalibutan ng mga bangkang pangisda at luntiang tanawin. Sa itong lugar kung saan ang oras ay tila bumabagal at ang bawat hakbang ay puno ng kapayapaan. Kaya't samahan niyo kami sa aming adventure sa dalampasigan ng Tambobong. Libreng pasyal ba ang hanap nyo? Tara, sagot ko na yan. Let's go!
Ayan.
Ayan guys. So take off na tayo from Snapping Turtle Beach Resort. And then lipat tayo ng Tondol Beach sa Anda, Pangasinan. First time natin pumunta ng Anda. Ayan guys. Ganda. We're leaving Bolinao na. thirty-four minutes hanggang sa Tondol Beach. twenty-four kilometers lang siya mula dito sa Bolinao. O, malapit lang. Tapos pagdating doon, maghahanap pa lang tayo ng tutuluyan natin doon.
Totoo yan.
Ganda ng daan dito. Diretso tapos ano, akyat baba, parang roller coaster. <laughs> Yeah. Ayan. In two hundred meters, magle-left tayo. Kasi yung diretso pabalik na ng Alaminos. So dito magle-left tayo papunta ng Anda.
Ah, oo.
Anda Road.
Sundan ba tayo?
Hmm. Ayan guys. So ito yung papuntang Anda. First time ulit. <laughs> First time nating pumunta ng Anda.
Oo nga. First time.
Ayan guys, Anda Bridge.
Yes, ang ganda.
Ang Anda ay isang pulong bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Kilala sa mga magagandang dalampasigan tulad ng Tondol Beach. Dahil ito ay hiwalay sa mainland, itinayo ang Anda Bridge noong nineteen ninety-two upang pagdugtungin ang isla sa bayan ng Bolinao. Kaya't mas napadali ang transportasyon, kalakalan at turismo sa lugar. Trivia lang guys, ang mga materyales sa pagtatayo ng tulay ay nagmula sa recycled materials ng Carmen Bridge na nasira naman dahil sa lindol noong nineteen ninety.
So after ng bridge, thirteen kilometers pa hanggang sa Tondol. Anong mayroon?
Ano?
But may build up. Saan tayo? Ah, diretso tayo. Mm. Okay, let's go. Ito na yata tayo sa Anda Public Market.
Public market.
Ayan, pamilihang bayan ng Anda. Maliit lang pala yung Anda Public Market. Then, dire-diretso lang tayo. From market, nine kilometers pa papunta ng Tondol Beach. sixteen minutes. So, dire-diretso lang daw sabi ni Google Map. Welcome to Barangay Tondol.
Parang na, Barangay Tondol.
Okay. Officially, nasa Tondol na tayo. Ito na yung colorful na ano, pasokan.
Tondol, Tondol.
Tondol, Patola. Ayan, to Tondol Beach. So magle-left na tayo dito. Ayan, and then diretso tayo. Papunta na ng dagat to. Ayan. Ayan na yung Tondol Beach. Ngayon, saan tayo pupunta? Left, right.
Villa Garcia. Ito, ito, ito. Sabi niya pag na, mag-right daw, pag ganyan daw, pag Villa Garcia eh.
Ano pa yung I love Tondol, oh? Di ba sabi mo tapat lang yan?
Oh.
Oh.
Villari, Villa, tapat niya.
Saan tayo? Oh, may right din pala.
Oo, oo, oo.
Oh, ano ngayon?
Saan niya I love Tondol?
Ayun, oh.
Sabi niya dito.
Ayan. So, dito na tayo sa, ayan, I love Tondol.
Ah, tapos,
I love Tondol.
Sige, dito muna tayo mag mag-usap-usap. Tanong-tanong. No parking naman. Oh, tingnan ko. Villa, Summers, Summers. Talaga.
Morning, sir, ma'am.
Ano ay, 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 niya, ayan na dito yung J. Kwa, J. Somerset.
Ay, Somerset po. Doon po, ma'am. Kasama niyo po ba yung mga sakyan na yan?
Mm.
Oo.
Naka-check in po ba kayo, ma'am, doon?
Magche-check-in pa lang.
May kausap lang kami doon.
Ay, doon po sa banda ron, ma'am, yung Somerset.
Ah.
Yung ano po siya?
Maglalak ay mag, maglalakad pa doon, no?
Somerset! Oo, oh, sa Somerset yan. Nag pupunta sila doon.
May maglalakad pa papunta po dito, no?
Hindi, ma'am. Doon po sa kabila po yung babalik po kayo, ma'am. Sa banda ron. Na.
Hindi pa pag nag pag naligo diyan sa beach, maglalakad pa pag doon kami nag-check-in.
Opo. Yes po, ma'am. Sa banda ron.
Oh.
Hindi, kung gusto niyo naman, may mga room po dito nakatutok po kayo. Kung baka gusto niyo. Opo.
Magkano po?
Magkano po?
Mura lang siya. Dito po, ayun, ayun po, ayun, may garahe pa sila. O, ayan, oh, sa Cute Angel, ayun po, ma'am, sir. Oh.
sixteen po kami. Magkano kaya?
Opo, tingnan po natin, tanong po natin. Sige po, sir. Kasi doon sa Somerset, malayo pa po doon, sa, doon pa, sa Bandaron.
Oh.
Tapos maglalakad pa kami pa.
Opo, dito pa, maglalakad po kayo dito. Ito, diyan na lang, nakatutok na lang kayo, sir, oh, ma'am. Opo.
Ah, sige.
Sige po, tingnan po natin, ma'am. Kayo na lang makipag-usap kung ano.
Ayan guys. So nandito tayo ngayon sa public beach ng Tondol. May tinignan tayong room dito. three thousand daw yung isa. Silipin muna natin yung sa dulo sa may eight two eight Gems. Kausapin natin yung ano, may-ari. Kasi dun sa Facebook, uh, ano nila, nag-chat ako. twelve five daw yung pang twelve packs. Kausapin natin ng personal, baka ano, makatawad tayo. Magaganda yung mga ano dito, mukhang mamahalin. Ito eight two eight Gems.
Ano?
Ito.
Ah.
Ayan, eight two eight Gems.
Ito.
Yan. Ah, uh, tatanong tayo dito sa twenty-five. Ay, eight two eight Gems. <laughs> twenty. Ayan guys, negative daw. Hindi nila nagustuhan yung beach dito sa Tondol. Instead, punta tayo ng Dasol.
Ang bubong.
Punta tayo ng Tambobong. Barangay din yun, Tambobong. So, malayo-layo din ang biyahe natin. sixty-five kilometers. one hour thirty minutes. Ayan. So, and ang time check natin ay eleven sixteen.
Ito.
Check natin.
Mga before one, nandun na tayo.
Sakto ang check-in time daw ay two P M
Uh, two P M daw ang check-in time. So tamang-tama. Yan nga lang, late lunch tayo ngayon.
<laughs>
Uh, may kakanan tayo dito.
Kutkot na lang ng mga ano, chicherya.
Tondol White Sand Beach. So hindi sumakses yung ano natin. <laughs> Yung Tondol natin, Tondol Adventure. Balikan na lang natin next time. Si Diyos ang Mangantabay Komoyo. Ayan guys. Exiting tayo ng Anda. Kasi hindi sumakses si Tondol Beach. <laughs>
Kaya
Ayan. Welcome to Dasol, home of quality salt. Nice. Ayan guys. Officially, nasa Dasol na tayo. Ang ganda dito. <laughs> Mga kahoy. Pag ganun sa highway. Ayan guys. So papasok na tayo ng Tambobong. So bago tayo makarating ng palengke ng Dasol, turn right na tayo. Okay. Ay, wow! Dagat!
Wala pa.
Ayun na pa. <laughs> Okay, sa wakas nakarating din. Marilu Homestay. Alright. Ayan oh.
Oh, yan. Mas maganda. Dito tayo.
Ayan guys, konting room tour lang tayo. Ayan. Yun yung kwarto dito. Dalawang malalaking double deck. And then, may table dito. Plus, pwede kang maglatag dito. And may aircon. So, ang kasya sa room na to ay eight to ten packs. eight to ten persons.
Morning guys. Uh, second day ng gala natin. Nandito tayo ngayon sa Tambobong, sa Dasol. Naka-stay tayo ngayon dito sa Marilu Homestay. Ayan. Kung gusto nyo pong pumunta dito, uh, ayan po. May contact number sila dyan and may Facebook page din. Ayan. Okay naman yung parking nila. Maluwang. And ayan. Yung mga cottage nila okay din. Dito po yung homestay nila. Yung isang room kasya ang eight to ten pax. Sunrise pala dito. Kasi kahapon inaantay ko yung sunset, wala. Sunrise pala. So, ayan, kalmado yung dagat. Hi, good morning.
Morning po.
Morning.
Hmm. Medyo marami lang damdamo pero white sand naman. Magandang puno dito. Kahapon maraming nagpipiknik dito sa ilalim. Ayan, malilim dito. Okay. And ayun, may malaking swing. Kalmado lang yung dagat dito kasi para siyang cove. Ayan, may parang bundok dyan. And then sa kabila meron din. Plus bundok dun sa kabila. Gusto nyong pumunta dito, maganda rin dito. Kaso lang, from highway medyo malayo pa, mga twenty kilometers pa kung papasok. Pero sulit na sulit naman pagka nakarating kayo dito. Tsaka mura yung homestay, two five. Kasya na yung eight to ten packs. Yun nga lang, wala siyang toilet sa loob. Pero maganda yung room tsaka malamig yung aircon nila. Ayan. Ayan, paliparan natin ang drone para makita natin.
I heard that you walked out again. I heard that you cried. Come this way, let me be your friend. My home's open wide. We can live here. We can die. There's nothing to fear if you try. If
Wala, wala mama, pap lang yan, ma'am.
O na yun ang two hundred.
Kalahati kasi ko pag may Ano, two hundred ang kalahati.
Naimas ka no, kung ano yan. Adobo. O three fifty, na yun one fifty.
Oo, sana pero bigay ko na lang sa inyo ng three fifty ang dalawa.
Dito, dito, ma'am. Dito.
Saan nahuli yan dito?
Oo, dito.
Gayam ko na May sa kilo three fifty ba?
Diyan lang po sa ano yun, kinukuha ng bingwit, ay yung lambat po.
Jacket.
Ah, dito, dito po?
Ay, puro pusit lang yan.
Ah, dito pa.
Pugita.
Dito pala nahuhuli to.
Puro, puro pusit lang yan si Mang.
May pugita pa.
Mm-mm.
Ayan. Sopas for breakfast.
Oy! Picture! Oh! Picturean kita. Yung sopas!
Puro sari sariwa lang dyan po, madam. Pre sa amin dito. Ako pa ikatintanan eh.
Saan nahuli yan, kuya, dito?
Dito, sir, Tambobongan, sir. Dito.
Hindi kay yellow pin mano ti kwa. May Oh, dua kilo ate ya.
Bali dito, ma'am, dua kilo. Uwan, ma'am. Yellow pin dito, ma'am. Dua kilo dito. Ora kilo mo, da kiloan dito.
Good morning, guys.
Good morning.
Nandito pa rin tayo sa Tambobong sa may Dasol.
Tambobong.
Uh, day three ngayon ng gala natin.
Day three na ako.
And pupunta kami ngayon sa Talipapa dito sa Tambobong. Kasi mag-i-extend kami ng isang araw.
Naubusan kami ng bigas na isasaing.
Oo. Dapat ngayon ay uuwi na. Kaya lang extend.
Then,
So tara, tingnan natin yung talipapa ng Tambobong. Ayan. Eto. Ayan. Tambobong, Dasol, Pangasinan. Alright. So, lalakarin lang natin yung talipapa. Pag nagpunta uh, kayo dito ng, sa Tambobong, pwede rin kayong mag-banana boat
mag-banana boat. Saka ano,
and jet ski. Bali yung banana boat daw is around two hundred fifty to three hundred fifty per head.
two fifty.
And yung jet ski is three thousand five hundred. Ayan. So meron kayong options kung gusto nyo ng mga water activities.
May bangka din.
Ayan, may bangka din.
Pwede din sa bangka.
Pwede kayong mag-island hopping papunta dun sa mga island.
Five thousand five hundred.
Ayan, kagaya nito, may uh, jet ski. Ayan, ganyan. Hila-hila nung jet ski yung banana boat. May nadaanan kaming swing. Try nating mag-swing.
Swing.
Swing, swing.
Swing, swing.
Ah, hindi yata tayo kaya. <laughs> Ayan.
Magmano kilo? Itan tayo man, ante? Ah, talo man, te. Talo ka kilo.
Pabalik na tayo doon sa homestay natin. Pagbili na rin tayo ng bigas and hotdog. Kung mapunta kayo dito, ayan, may mga talipapa kayong mabibilhan ng ano, additional na pagkain. Pag mabitin kayo.
Good morning guys. Day four natin ngayon. Nandito pa rin tayo sa Tambobong. Nasa gilid tayo ngayon ng dagat and high tide. Ayan. Yung dagat dito, maganda yung buhangin, kaya lang, ayan, marami siyang mga damo. So pag pupunta ka doon, maliligo, may part na buhangin. And then, marami siyang part na ano, parang madamo. So last day natin ngayon dito sa Tambobong. Uh, later, mga before lunch siguro, or lunch time, magche-check out na tayo. And then, plano ko, bumalik sana ng Bolinao. Kasi gusto na kong puntahan yung uh, Campo Ore and yung yung cave. Anong pangalan na? <laughs> Napuntahan na namin yung dati. Enchanted Cave. Ayun. Sana makabalik pa tayo doon. And makapag-extend pa bago umuwi ng Pampanga. So, ayan. Watch out for the next episode.
I heard that you walked out again. I heard that you cried. Come this way, let me be your friend. My home's open wide. We can live here. We can die. There's nothing to fear if you try. If you keep believing, like rain falling soft from the sky, a Into your knees. We can live here. We can die. We can live here. We can die. Oh, oh, so bright and awake. My heart levitates.
Welcome Barangay Patar. Ayan. Then pagkatapos ng pagkatapos na pagkatapos ng Arco, left papunta ng Enchanted Cave. Ayan. Pero tayo ay diretso muna tayo ng Cape Bolinao.